So ito na mga kaibigan yung binayaran natin sa Joyride. So nagkakahalaga siya ng 3,700 lahat. Dalawang half face na helmet. Yan, pakita ko sa inyo. And then dalawang jersey. So binuksan ko na to doon pa lang kasi chinik ko ito. Yan. So kakarating lang natin ano. Yan, kung makita nyo, yan, bagong-bago pa. Then ito naman yung jersey niya. Nilagay ko na rin dito. Ay, nako. O, di ba? Yan, ito yung jersey niya, Joyride 10. Okay. O, di ba? So may jersey na tayo. And then ito naman yung vest. May lagayan din ng ID, di ba? Yan. So ito naman yung isa. Yan. So dalawang half face lang to. Ngayon kung gusto mong full face, nasa 4,000 plus. Ito yung isang jersey. Then ito naman yung safety belt. Yung tinatawag nila. Safety belt. So may hawakan talaga siya, no? Di ba? So ayan lang. Ito yung binayaran ko lahat. Pagkatapos ko pina-verify yung lahat ng mga requirements ko na original, nagbayad na ako. And then after nun, nag-orientation. Tapos bumalik ako uli para i-release na to. So tinignan ko sa apps, naka-activate na siya. So ayan, maraming salamat. God bless.